Guys, ang gagawin naman natin ngayon, ayan, nakikita niyo yan. Yung silyang yan, iis-isin natin yan. Gawain ng lalaki, pwede na gawin ng babae. Yan, iis-isin natin yan. Babaguhin namin ang kulay ng pintura. Yan. Is-is muna tayo. Guys, nara to. Pamana ng nanay ko sa akin, nara. Ay, ang bigat. Ito, plywood. Ito, purong nara yan. Kahit yan lang, ang bigat na. Kulang na yata ako ng liha. Yan na guys, ang sinampol namin kulay. Rick, anong kulay yan, Rick?
Hindi ba?
Para siyang ano lang siya, yung para lang lumabas yung totoong kulay niya. Yan ang inilagay namin. Para siyang varnish lang manipis. Ayan. Inis-is na. Yan yung inis-is ko. Tapos, ito na naging resulta. Tapos, lalagyan natin ng varnish para kumintab siya. Ang ginamit namin is, ano ba yan? Premium quality. Ayun lang nakasulat. Yan ang kulay niya. Yan. Para siyang manipis, malabnaw na pintura. Para siyang ano, pag pinahid mo siya sa kahoy, lumalabas yung tunay na kulay ng kahoy niya. Tignan natin ulit pag natuyo na siya. Pakikita ko ulit sa inyo. Yung pag natuyo na siya, tapos yung pag nilagyan na siya ng barnis, kung anong kalalabasan. Good morning, guys. Ang aga kong nagising. Alas 4 gising na ako. Hindi na ako makatulog. Tapos, nag-edit na lang ako ng mga vlogs ko. Tapos, ito, alas 5, magluluto tayo ng pang-almusal. Magsasangag tayo. Kasi mayroon akong anak na isa na uuwi at galing trabaho. Ayun. Siyempre, pagdating, kakain. Kailangan makapagsangag. Kaso, ang ulam namin ay itlog lang. Nakalimutan ko bumili ng tuyo kahapon.
Kaya magluluto na lang tayo, magsasangag na lang. Ito ayaw magsara. Ayun, kaya pala. Ang ingay ko umagang umaga. Sasangag tayo. Magsasangag tayo ng kanin. Kasi mamaya, mag-iis-is na naman ako ng upuan namin. Mag-iis-is na naman ako noon kasi wala naman ibang gagawa nun. Kasi babaguhin naman ng kulay. Ito yung isang ginawa ko isang singka, sinubukan namin. Okay naman yung kulay, kaya itutuloy na namin doon sa isang mahabang upuan at saka isa pang single. Kaya ngayon, ano muna ako, kasi gugutom ako. Sasangag muna rin ako. Para pagising nila, meron na silang almusal. Lasing ko pa lang naman. Ah. Sasangag muna ako ng kanin bago kumilos sa bahay. Sa gabi, minsan nakakapaglinis na ako ng bahay. Katulad kagabi, nakapag punas-punas na ako. Kasi dito sa amin, ano, alikabok. Maghapon alikabok. Minsan ilang oras lang kasi nga ang bahay namin may butas-butas. Tsaka ang hangin niya pasilangan, papasok dito sa amin. Kaya ang alikabok napasok. Kailangan talaga lagi ka magpupunas-punas ng alikabok. Sasangag muna tayo. Masarap kasi ang sinangag sa umaga. Kasama natin to. May baho kahapon, kagabi. Palibhasa malamig ang panahon, di siya mapapanis agad. Malamig dito. Kaya nagising din ako kanina. Gawa ng ang lamig sa madaling araw. Malamig, sobrang lamig dito. Palibhasa ang bahay namin, butas-butas. Pasok lahat ang ano, pasok lahat ang hangin. Lalo sa madaling araw. Magsasangag muna tayo. Kailangan, pag ako nagsasangag ng kanin, gusto ko talaga lagi may bawang. Ang mantika ko, malabo na nabibili ko kasi napakamahal na nung malinaw. Kaya hindi na ako makabili nung 185 na yata yung malinaw na 1.5. Wala na siyang tatak. Ganito lang. Lalo yung may mga tatak na Magnolia, 400 plus na sa Puregold. Wala na talagang mura ngayon. Sasangag tayo. Ito gusto ko sa pagluluto ng itlog. Medyo may tutong-tutong, may tutong yung itlog.
Ayan na guys, nakapagluto na ako. Ayan ang niluto ko, itlog, tuyo, may nakita ako sa ref, tsaka tong hotdog. Natira nila sa baon nila. Ayan. Rest day nung isa, tapos yung isang anak ko pumasok, mamaya darating mag-almusal din yun. Ngayon kami muna mag-almusal na mag-asawa kasi tulog pa sila. Kaya kami muna ang mag-aalmusal kasi may gagawin kami sa labas. Kasi ito, iis-isin uli namin to. Yan. Mga silyang yan. Babaguhin natin ng kulay. Ito yung kahapon na nagawa namin. Yan. Kaya ngayon, kakain muna kami.
Yan,
Kakain tayo. Kain na muna. At kape-kape. Kain na tayo, guys. Okay, guys, tapos na kami mag-almusal. Tapos na kaming mag-almusal. Yan, ano na, kapag imis-imis na kinainan. Kami lang ang nagawa ng asawa ko na nag-almusal kasi tulog pa yung mag-asawa. Tapos, mamaya dadating yung isang anak ko, babae, galing sa trabaho yung mga kakain. Kaso makulimlim, paano kami makakapag-ayos ng upuan? Sa inuunti-unti namin kasi next month, March, kakasal yung anak ko sa Huwes. Huwes lang. Kasal mo sa Huwes. Hindi pa namin kaya sa, ano, sa, ayan, sa simbahan. Napakamahal kasi ng bilihin ngayon. Hindi katulad ng araw, 20 mil na. Pwede ka na magpakasal sa ano, simbahan. Ngayon, kamahal ng bilihin. Hindi ka na makakapagpakasal agad-agad sa simbahan. Huhugas muna ako ng pinggan bago ako kumilos sa labas. Huhugas muna ako ng pinggan bago ako kumilos sa labas. Siyempre, bago lumabas, maghuhugas muna ng pinggan para malinis dito. Yung isang araw nga pala, may nagpunta ritong ano, pinag-ano ng mga breaker sa tangke ng gasol.
<coughs> Excuse me. Nag-demo siya tungkol sa motor. Ako talaga aware na aware ako dyan. Kasi minsan, ang asawa ko pag naglalagay ng tangke o ng hose, pag naglalagay ng tangke sa gasol. Kasi minsan minsan nasa labas ako, naaamoy ko, ano, amoy gasol. Nasa labas na ako, sabi ko, ano ba yung amoy? Tapos nag-aaway kami ng mister ko, natural lang daw. Ko, hindi natural yun. Kasi naaamoy mo. Sabi ko, mahirap na baka sumabog tayo. Sabi ko, gano'n, maging awareness ko sa mga ganyan. Sabi ko. Tapos, isang beses din, nagsasalang ako, patay na yung kalan, shhh, gumagano, shhh, doon sa ilalim. Pa nakakatakot din yun, no? Baka matimingan kami, biglang sumabog, patay kami lahat. Tapos, minsan, gagalit pa siya, sabi niya, patayin daw namin ng tangke, di bali daw doon sa ibabaw, sa may ano ng kalan, basag daw yung tangke. Hindi umaga-umaga, gumising ako. Hindi ganun nga ginagawa namin. Pero ako naman, minsan, bihira din ako gumawa, no? Talaga lahat ay pinapatay ko tangke pati yung kalan. Isang beses, gumising ako na maaga, nagluto ako almusal. Yung pihitan ng kalan, hindi siya nakabuksarado, medyo nakaganon. Eh, sa walang mani niya, ganyan siya. Inuuna niya yung pagtanggal ng tangke, ay, ng pagsarado ng tangke kaysa doon sa pihitan ng kalan. Eto na nga, nangyari. Hindi niya pinatay yung sa kalan. Kaso, pinatay nga niya yung sa pihitan, hindi sagad. Kaya magdamag siya to. Kaya pala pagising ko, sa pagputak sa kusina, may sumi, maano, shh, siyempre sa mga madaling araw, di ba, napakatahimik. Ba, shock na shock ako. Sumisingaw pala yung gas namin. Diyos ko, taga-pinag pa rin kami. Kung ano lang yun, ako, sumabog na kami. Kaya pinagalitan ko siya, nagalit pa sa akin. Sabi ko, mas maganda pa yung ginagawa ko, nagpapatay ako ng tangke, nagpapatay, sasarado ako ng tangke, nagpapatay din ako sa may kalan. Kaya nung isang araw, may dumating na, hindi demo ba magbebenta ng mga, hindi naman regulator siya, yung tawag breaker daw. Sabi ko, parang nararamdaman ko na kasi may pumunta sa amin dati ganyan, wala naman akong pera. Hindi nag-demo-demo siya. At least may natutunan din kami kasi gusto ko rin naman natutunan yun. Kasi aware ako sa ganyan. Saka ko hindi masyado akala niya. Hindi mahalaga yon. Eh kung matiming nga kami, sumabog kami, patay kami lahat. Sunog ang bahay. Pati sa amin lang, pati kapitbahay lang. Tapos, Ang dinemo ko, marami din ako natutunan doon sa nag-demo sa aming lalaki. Tapos yung binentahan kami. Pag hinulugan mo dapat magda-down ka. Tapos huhulugan mo siya ng 6 months. Kahit magkano, basta within 6 months, mabayaran mo yan. 5,000. Tapos, di pumayag na ako kasi gusto ko rin naman yun. Kasi kung walang pumunta sa amin, siyempre kahit tayo mga nanay, minsan hindi na natin maiisip yung bumili, unahin natin pagkain pa natin. Saka ang bilihan daw niya sa Cavite pa. Doon daw magaganda talaga. Saka kailangan pala, tayo bibili ng tangke, titignan natin yung kailang ginawa yung tangke, kung may, kasi na-expire din pala yung tangke ng gasol. Titignan natin kung year 2025, baka yung tangke na binigay sa amin ng gasol 2015 pa, ibig sabihin, pinipinturahan lang nila, no? Pero wala lang gasol yan. Kaya, ano, tawag dito, shout out sa Solin. Meron po kayong tangke binibigay na luma na. Sa susunod, titignan ko na yung ano, petsa ng tangke. Na-expire date pala yan. Tapos, yung regulator, regulator. Ayun, tsaka kailangan titignan mo din pagka bibili ng breaker, kailangan titignan nyo din yung petsa. Kasi minsan kasi daw nakakahon yan, hindi natin alam na mamimili, wala naman tayo alam. Basta pag bumili tayo nakakahon yan, kailangan bubuksan nyo kasi meron din year. Baka ibigay din sa inyo yung mga lumang yari na. Kailangan kukunin nyo yung latest na item ng breaker. Yung breaker sa kalan. Saka kailangan yung hose niya, yung rubber talaga. Ang ganda nga yung rubber siya. Pag sinuksok mo siya sa tangke, at wala na siyang hipitan. Talaga kumakapit siya. Maganda yung pagka-rubber niya. Kahit sunugin yun, di basta-basta lumalambot yung rubber niya. Maganda talaga. Kaya na akong dalawang isip, sabi ko, iano ko na lang yung may budget naman. Kinuha ko na. Kasi total, nandiyan na naman siya. Nakuha ko siya ng 3,000. Ano ba siya? Ito guys, pakikita ko sa inyo. Pakikita ko sa inyo. Ito yon. Ayan. Yan ang breaker. Kailangan daw yan. Pag daw yung nilagay dyan ng inorderan nyo ng gas, kailangan nasa 6. 6, hindi 10. Kasi yung pag sa 10 daw, yun yung malalaking tangke. Kailangan 6. Nasa 6. Yun yung kamay na ipupunta sa 6. Pag wala sa 6 yan, ibig sabihin, wala sa tamang kilo yung in-order nyong gasol. Kailangan eksakto sa 6. Yun. Kaya marami ako natutunan. Ito yung sinasabing breaker. Kahit hindi na kayo magpatay-patay dyan bukas. Kahit hindi na kayo dyan, dito na lang. Kahit pag pinatay nyo yung kalan nyo, hindi na kayo magsasara dito. Okay na yan. Nag-automatic siya. Na ako maghuhugas
Pinggan. Tapos, walis-walis na lang. Tapos pupunta na ako sa labas. Mag-iisis. Hanggang hindi na init sa labas. Kasi negrang-negra na ako. Lagi ako nasa labas eh. May schedule na yan. Gagawin ko maghapon sa upuan. Bukas, maglalaba, Biyernes. Kung hindi Biyernes, Sabado, Linggo, titinda ako ng lettuce. May schedule na yung gagawin ko. Okay, dyan muna kayo.